So hello guys! For today's video nga is tinuruan ko si Baby Amira na linisin ang kanyang mga laruan.
Ginagawa nga pala namin to every, I think, mga ilang weeks para yung makikita mo talaga na medyo marumi na yung kanyang mga laruan. Doon nga lang pala siya naglalaro sa loob ng bahay namin. Di nga kasi maiiwasan na talagang kapag may nakakalaro siya is nadadala doon sa labas ng bahay yung kanyang mga laruan. Hindi rin naman sa pag-iinarte guys, pero talagang mas gusto ko kasi yung malinis. Meron din kasing ibang mga tao guys na parang medyo sensitive. Lalo na yung kapag nadidikitan ng mga madumi, eh, talagang nangangate. Katulad na nga pala nitong si Baby Amira namin guys.
Ayoko kasing magpapasok sa kwarto namin ng laruan, lalo na't galing na sa labas.
Yung kwarto kasi namin guys is maliit lang. So pagpasok mo is higaan na siya kaagad.
Maliit kasi siyang tindahan and then ginawa lang namin siyang kwarto.
Kaya kung may papasok talaga doon sa kwarto namin ay talagang pinaghuhugas ko ng paa.
Natatapakan kasi yung hinihigaan namin na foam guys, kaya ayaw na ayaw ko na nagkakaalikabok or nadudumi yung aming foam.
Nangangati nga kasi si Amira and then nagkakabalakubak talaga yung kanyang ulo.
Kaya for proper hygiene lang din talaga.
Para maiwasan na din naman natin yung mga bakterya.
Lalo na yung may maliit kayong bata na inaalagaan.
Kaya ay ugaliin nating maging malinis.
Para kahit konti ay maiwasan din naman natin yung mga magkakasakit. At isa din naman sa rason kung bakit hinuhugasan ko palagi yung mga laruan ni Amira.
Kasi nga ay
Minsan ay nalilimutan niya at nakakagat niya at nginangatngat niya yung kanyang mga laruan.
iwas na iwas talaga ako sa ganyang mga bagay guys kasi lalo na
Nakakain niya yung dumi.
minsan niya na kasing ginawa yon and then hindi ko siya nabantayan kaya ayun at nagka-diarrhea siya.
Kaya para hindi na maulit, ay talagang hinuhugasan ko kung pwede per week yung kanyang mga laruan.
Kasi ang hirap talaga mag-alaga ng bata kapag nagkakasakit.
Lika, lika. Ini-explain ko din naman kasi sa kanya yung kahalagahan ng pagiging malinis. Kaya nga't heto at palagi ko na siyang kasama sa aking mga ginagawa.
And that's all for today mga langga. Daghang salamat. Ingat!